Guys. May mangga tayo. Saging. Ayan, ang ulam natin. Ayan. Agahan ko kanina, oh. Luto, luto ko. Hindi ko kinain. Lamig na, oh. Natulog ulit ako. At yun, oh. Lutong Boga noodles yan. Luto ko mga banda alas 8. Gising ako ng mag alas 8 eh. Mag alas 8. Yung pandesal yan, ayan, oh. Tinamad ako kumain. Sige, kaya na. Ayan yung langgam, oh. Oh, ito, masarap. Ano hugas ng kanin? Tatlo, apat. Hugasan ang buti. Kahit mga ano yan, kasi 60 kilo yan eh. Kaya tayo, guys. Magsikain tayo. Sarap to.
Hindi ko yung 1/4. 100. Mura dun eh. Tinda sa ano. Pag maaga. Yung isda. Saka isda.
Bumili ka na ng isda.
Hindi yung sariwa. Yung ano.
Maganda yan. Alamahan, maliliit.
Patay yung ano, ref eh.
Para mababa kuryente.
Hiwa-hiwa ko pa yan eh. 1 kilo binili ko doon sa Bisaya.
Kano isang kilo ah?
70.
Hmm?
Sabi niya 60 tapos sinuklay sa akin 30. Hindi ko napansin. Dahil bukas sa ano. Sa kariton,
Sabi mo 70. Tao mo na lang.
binigay niya 60. Tapos yung sinuklay niya rin 30.
Magagaling na tindera, magugulang.
Diyan sa pesto, ano yan yung ito?
Sarap.
130 yan, 1/4. Doon kaya ano, 100 lang. Ang laki oh.
Ah, ito. Mababa na.